Hello, dito na naman kami sa aming fish trap. Ayan oh, may nakuha kami isda. Ang ganda. May isda yan. Ang ganda niya oh. Ayan, oh. Ang ganda kaya niya. Pang ano, pang aquarium. Ayan, <laughs> galing ah. Makita. Ayan siya, oh. Ang ganda. I-comment nyo mga guys, anong kwan ito? Anong klaseng isda ito? Ganda niya. Ayan ang kwan ng aming fish trap. Ang linaw ng tubig, oh. Ang sarap dito maligo. Sa gitna ng dagat. Na kaya kami. Tanghali na kami nakapunta, oh. Tanghaling tapat. Ayan, yung tabi. Dito kami sa gitna, oh. Ang dagat, oh. Ang linaw ng tubig, oh. Ang ganda ng panahon ngayon.